From Stars Photog, si Sir Alan Sancon. Ito yung question natin.
Sir Alan?
Sino yung pinaka-memorable mong interview sa mga naunang season 3 ng show mo? Yung touch ka talaga at nagulat yung revelation niya sa'yo.
Revelation? Actually, parang nakakuan, nakalimot na ako ba? Pero madaming mga revelation talaga ng mga in-interview ko sa Kuan on One. Ayan, nag-iisip na naman ako. Pero siyempre, ang mga, kasi hindi ko naman, ako kasi the way mag-interview sa Kuan on One is kung ano yung gusto nila, yung excited silang ikwento. Kasi hindi naman tayo pwede maging chismosa talaga na kung ano yung mga, "Uy, ay, ganito pala nangyari sa Kuan." Hindi tayo pwede. Ay! Si Kuan pala!
Kaya nga sila mga Bini, sila Feli, TJ.
Sila Bini, oo, sila Bini. Si Kuan pala ang revelation ni, kalimutan ko si Kuan ba? O, di ba hindi niyo alam? Five <laughs> words, English. Sino to si, di ka ng Kuan ba ka ng singer si Kuan?
Juan Carlos?
Juan Carlos, si JK. Kasi parang natakot ako ba kay JK kaya baka itanong sa kanya yung kung ano ba yung parents niya, about yung past niya. Tapos open naman siya kasi, pero hindi naman, ang lalaki ba, hindi mo ba mapa-open up yan, ha? Pero na-open naman pala siya kasi matagal na palang open din sa kanya na ganito ang message. Nakakatakot lang itanong kasi siyempre, it's a private life. But then siya, open naman siya. So, na, ano ko na, ay, na-amaze ako, ito pala yung pinagdaanan mo. But then again, kanang kuan ka, no, cool ka pa rin, no, sa lahat ng mga experiences mo sa life mo. Kung ano yung pinagdaanan, tanawan ninyo, panoorin ninyo sa Kuan on One.
Yes. Actually, kanina napanood ko yung interview mo ni JK. I think the good thing about Ate Melai is yung mayroon siyang certain charisma na when you talk to her, sobrang warm niya na ako, willing ko to let loose. I just wanna talk to you. So siguro yan yung charm mo sa mga Bisaya. And that's why I can't wait sa mga next interview, yung mga stories nila. Kasi sobrang interesting talaga sa mga, especially sa mga artists, sa mga content creator.
Next, ikaw na Ikuan ko.
Ay, po natin.
Ah, kuan kalayan sa Ginoo, kuan kalayan sa Ginoo.
Salamat kaayo. And for this next question, sino naman ang dream mo pang ma-interview na personalities dito sa season 4 ng Kuan One?
Ako talaga, ang dream ko talaga, our very own Manny Pacquiao and Miss Jinky. Kasi masarap sila. I'm sure, napanood nyo na sila sa maraming interview na Tagalog, pero gusto kong panood sila sa Bisaya. Kapag Bisaya kasi iba talaga yung feelings. And then gusto ko rin ma-interview ang kambal ni Miss Jinky at saka si Miss Janet. Kasi kung paano talaga ang sisterhood nila, nakambal sila. And through thick and thin talaga sila nakambal. Mahal talaga nila ang isa't isa. At syempre si Ellen Adarna.
Gusto ko kasi, kung hindi man niya pag-usapan ang past na itong mga nangyari, wala akong problema. Gusto ko lang siyang kamustahin at gusto ko lumabas yung pagka-Bisaya, mga experience sa mga Bisaya noong unang panahon na iba talaga ang mga Bisaya, na iba talaga din magmahal, iba din maging matapang. So, sila ang mga gusto kong i-look forward. Pero medyo wala pa mang schedule, so mag-backward muna tayo. Manood muna kayo ng season 2 at season 3 and 1.
Looking forward ana sa imong season 4.
I-pray natin yan, ha?
Yes.
Manood pa kayo niyan?
<laughs> Manood kayo, ha?
Okay.
And of course, from Random Republica, from Miss Kate Adahar, congratulations, Melai, sa dami ng na-interview mo. Sino so far ang pinaka-memorable?
Ayun, natanong na siya kanina. Si Kuan yun, si JK, si JK.
Yun, yun pala yun. Okay, si JK na pala.
Salamat po,
We have here from Metro Style, from Sir Lance Joseph Martinez and Mariniel Balogang. Looking back from season 1 up to season 3, what would you say has been the biggest challenge for you as a host of Kuan on One?
Alam mo, ang biggest challenge talaga sa akin is, hindi pala biggest challenge, nag-throwback lang ako ba? Nag-throwback lang ako nung unang panahon. Ay, nung kaka-start pa lang ng Kuan on One, nag-isip ako na, hala, paano ko kaya ito gagawin? Paano ako mag-interview? Kaya kinakabahan ako kasi siyempre, minsan nag-iisip din naman ako ng masama sa sarili ko na parang, deserve ko ba ito? Baka naman sabihin ng guest ko, parang mas deserve niya ba na nakakahiya naman because I don't want naman na mag-feeling as a host kasi pag host ka, kailangan talaga parang medyo mag-feeling ka talaga na you own the show. But nung una-una kasi medyo nahiya pa ako na i-own ang show. And nahiya ako paano i-embrace yung show na Bisaya. Ayan. Pero ngayon, alam mo, ngayon naka-move on ako dun sa kuan na yun, sa era na yun ng buhay ko. So totoo pala yung pag may pasukin ka na kuan sa buhay mo, bagong bagong experience sa buhay mo, medyo matatakot ka talaga. Gawin mo lang. Huwag ka lang matakot, gawin mo lang, everyday ka lang pumasok. Huwag mong pakinggan yung takot, huwag mong, kasi hindi ko shinare yung takot. Ngayon ko lang shinare sa inyo. O, di ba? So ngayon, hindi ko lang shinare, nilabanan ko lang, nagtanong na, nag-aral lang ako sa script ko. Tapos ngayon, comfortable na ako sa kung ano on One. Parang gusto ko na nga mag-interview ngayon eh. Pwede bang umalis muna ako? <laughs> So talagang, totoo pala yung, andyan yung takot, pero wag mo lang pakinggan.
Oh, yeah. Yung mga challenges natin, that's how you grow eh.
Yes.
That's how you own your thing.
Oo.
Di ba?
Correct.
Kaya sobrang ganda ng story na yun. And of course, with your family, yeah, now sensation kayo online. Na grabe.
Thank you, ma'am.
Netizens are wondering, how do you plan to celebrate Christmas this year? And are there like any early holiday plans already lined up for the Kamsami family?
Thank you so much talaga, Lord, nga nagkaroon tayo ng time ng family Christmas kuan. And then, wala, malapit na magka-stiff neck itong ating press conference ito, bagay lagi ang upuan kasi na nakatalikod. Ako, ang thank you, Lord. So kami, nakaplano kami kasi last year nag-Korea kami kasi dinala kami ng KTO last year eh. Nagkuan kami, nag-snow-snow kami. Ngayon, balik naman kami from malamig nung kuan last year, ito sa pinakamainit naman kami sa GenSan. Dahil andun ang mga, siyempre ang papa ko, mama ko, hindi namin sila kasama ng Christmas. So, doon kami mag-spend ng Christmas sa halagang 90 pesos. <laughs> Bakit kailangan mag-spend, no? So, doon kami mag-spend ng Christmas. Pero mag-early Christmas na rin kami sa Mindoro. Saka kami uuwi ng GenSan. Sino gustong sumama? Magpalista lang mamaya. <laughs> Charing na, parang ano yung gusto mong itanong sa
<laughs> Very cute yung Kansami family mo talaga.
Thank you so much.
And this final question from Certified Kapamilya.
Ay, salamat kay Manny. Humikab na doon ko, nakagano.
From Sir Jason.
Naghintay na lang ng kuan ba?
Sir Jason Laluna.
Jason.
Ito. How do you think the show has evolved since season 1?
The show must go on. Ano sabi mo?
<laughs> Paano daw nag-evolve yung show mo from season 1?
Yun na yung tanong kanina, no? Oo, yung tanong kanina. Evolve na rin siya talaga. Evolve na siya ng evolve during the times na talagang mas nag-evolve siya nung may mga product na pumasok. So, thank you so much sa mga product na pumasok at the evolvement is now going on.
<laughs> And for you as a host, ate, ano yung pinaka na-appreciate mo sa journey na ito?
Ang pinaka na-appreciate ko sa journey na ito is walang iba kundi ang lahat ng mga nandito, lahat ng mga sumusuporta from day one to since day this. Hindi ko alam kung ilang day na ito, but sa lahat ng mga sumusuporta talaga, forever talaga akong grateful, lalo na kay Direk Lauren. Direk Lauren, I always love you. <laughs> Because si Direk Lauren talaga ang nagkuan, nag-isip ng kuan ito, sila ng team niya, sila ang nag-push talaga ng show na ito. So thank you so much, Direk Lauren. Binigyan mo ako ng show na sobrang dear at sobrang lapit sa puso ko. And I love you, Direk Lauren. I hope I will love, I hug you so much because si Direk Lauren is may pinagdadaanan ba ngayon na kuan. Ano ba't ko pa sinabi?
<laughs> And of course, we have also questions, di ba, from regional media.
Ah, regional media.
Pwede natin ma-play dito sa ating LED.
Okay.
Ito.
Pero talaga grabe na ang tanong, no? Yung wala ng mga tao, yung waiter na lang natira, pero tanong pa rin ang tanong. Ito. Ay! Komedyante to eh. Eh, sorry na. Sorry, sorry, sorry.
Sana marinig natin si Sir, no? Okay, sir. Tsaka yung semento sa likod ni sir. Pwede po eh, may voice ba dyan? Audio man? Alam mo, pasalamat din pala ako sa audio man namin sa Kuan on One kasi very clear ang aming voice kapag pinapalabas ang Kuan on One. Ayan. Kailan mo nalaman na maganda ka? Kasi para sa akin, hindi ka maganda. Okay? Oh, ayan.
Gikan sa sitwasyon sa gobyerno sa Pilipinas karon.
Ah, pwede pa ulit po yung tanong niya.
Hi, Melai.
Hello.
Brian Mark of Showbiz Remark Facebook page. Isip kanhi aktivista, unsa alang nimo ang angayan nga isinggit sa mga Pilipino gumikan sa sitwasyon sa gobyerno sa Pilipinas karon? Isip kanhi nagtubo sa simbahan, unsay tubag nimo sa pangutana, "Aduna bay Ginoo?" Kun ang nangutana namatyan og kapamilya gumikan sa nahitabo nga bagyo ug linog dinhi sa Sugbo? And finally, unsa alang nimo ang lisod kaayo tubagon nga pangutana and ngano man? More power!
Wow.
Ayan. Grabe ka power. Nag-good luck siya sa akin. Naghingi siya ng more power kasi grabe ka power yung tanong niya. Kasi yung tanong niya, ano daw ang masasabi ko sa gobyerno? So nasabi ko na kanina. Pangalawa, isip na nag-alagad sa simbahan. So, isa sa mga nagseserbisyo talaga sa simbahan, ano daw ang masabi ko sa corruption? Yun na, nasabi ko na rin kanina na talagang grabe, talamak na talaga ang nangyayari sa atin dito. Kailangan na talaga nating magkaroon ng, kuwan, alam mo yun, yung clear talaga na kuwan, kung ano ba talaga ang totoo at ano ba talaga ang hindi. Because lahat na lang tayo parang nasa sway ba. And then yung pinakahuling tanong niya is, ano ba ang nararamdaman mo sa mga nangyari na mga naapektuhan sa baha? So yun, nasagot ko na rin kanina. Grabe ang pagkahabag ng naramdaman ko. Pero ano daw ang pinakamahirap pala na itanong? Ang pinakamahirap na itanong ko sa kanya, saan gawa ang semento niya? <laughs> Hindi yung semento sa likod. Hindi, ang pinakamahirap na tanong talaga is, Yun. <laughs> Yun ang pinakamahirap na tanong. Ano yung tanong? Mahirap. Actually, may mga tanong talaga, specifically, depende doon sa tinatanungan mo. Mahirap talaga itanong kung tatanungin mo, magkano na ang utang mo? <laughs> Nakabayad ka na ba? <laughs> Hindi, mahirap talaga kung ano yung pinagdadaanan niya, mahirap yung itanong kasi very sensitive pa yung tao na yun. So, yun ang pinakamahirap na tanong na itanong. Okay.
Even a question of, "Are you happy?"
Yan.
Is
Pag may pinagdadaanan ka, medyo masakit sagutin yan, ha? Talagang iiyak ka agad yan.
Go.
Ito,
Hello, Melai! Congratulations kay nagdugay gyud ang imong online show. Ako pangutana, kinsa ang previous nimo nga guest nga gusto nimo nga ma-interview og balik ug ngano man? Balikon, kinsa ang nangagi nimo nga guest nga gusto nimo ma-interview og balik ug ngano man?
Uy, parehas yun. Parehas kami ng ngipin talaga. Talagang lumusot talaga yung paningin ko doon sa pinakaloob-looban ng kawan. Salamat, sir, sa katanungan mo, sir. Dapat si sir pala ang kuan ko, no? Palagyan na siya ng buhok, no? Pwede siyang maging kuan ko. Sino ang pinaka gusto kong ulit-ulitin na guest? Is walang iba kundi none other than my Mega Kim Chiu. Lalo na ngayon na meron siyang The Alibi, di ba? So, gusto kong interviewin siya kasi ngayon din kami magbarkadahan, medyo hindi na rin kami masyado nakita-kita. Kami nila Ate B nakita-kita kami, pero si Miga, hindi namin siya nakikita kasi sobrang busy talaga niya for the showtime, for the Alibi, kasi tinatapos niya ang Alibi. So, sabi namin, ang dami mo namang alibi. Ha, charing lang. So, siya ang gusto kong maka-interview ulit kasi marami pa kaming dapat pag-usapan na hindi nyo pa alam na mga kabuangan ng mga Bisaya niya. So, si Kim Chiu. Happy ako sa love life ni Kim Chiu, Miga. Actually, kami na mga friends talaga niya, wala kaming kaalam-alam sa love life niya. O, di ba? Gusto niyo pa mga char-char ako. Wala talaga kaming kaalam-alam. May love life na ba siya? Hindi! Ah, ang mukha ko, alam niyo ba ako pag magsinungaling? O, di ba? So, hindi ko talaga alam kasi kami naman, kami na friendship is grabe ang respect namin sa isa't isa. Hindi naman kami nagtatanong na, "Uy, kanang jowa mo na ba si Kuan, si Paulo?" Wala kami, hindi kami ganun kasi kumbaga, kanang very pure ang gusto namin na magbanding because gusto namin ang kabanding, hindi kaya gusto namin malaman sa iyo kung ano ang chismis sa buhay mo. Pero hindi pa namin alam yan. Wala akong kaalam-alam. Mabuti alam nyo. Kailan pa? Ah, dali lang. Kung alam mo kung happy si Mika Kim Chiu, sobrang happy ako sa kanya. Because deserve niyang maging happy sa lahat ng mga pagka-generous na binigay niyang blessing sa atin lahat. Ako, isa ako sa naambunan ng blessing niya, lahat tayo. So, kanang deserve niya kung ano man ang desisyon niya sa buhay, kung anong gusto niyang kuwan sa buhay, let's be happy to her. Huwag na tayong maraming alibis. <laughs> Uy, ano ba lang? Sila naman. Kayo ha? Mas alam niyo pa ha?
Grabe, grabe gud kaayo. Ang mga amiga. Mga Bisayang <laughs> And for everyone's information, you can watch her show from iWant and of course to ABS-CBN Entertainment YouTube channel.
Amiga si Amiga Kim Chiu.
Kaya mag-click and subscribe na kayo. And of course, Ate Melai, please do the honors to tell your supporters, mga Kuanizens.
Yan, Kuanizens, please, please, don't prove I'm right. Na talaga namang gusto nyo talagang panoorin itong Kuan on One dahil nagstay kayo. Akala ko may iwan na lang yung mga lights man at mga audio man. Pero nagstay talaga kayo. Thank you so much. Sa ating mga influencer, napaka-busy nito, eh, pero pumunta talaga dito. I love you all, ha? At sa ating mga vloggers na nandito, at sa ating mga press. Press. Tuldok lang, no? Press lang. Sa mga pressers, thank you so much talaga na nandito talaga sila, no? Wala talaga ako masabi kundi thank you dahil kailangan namin ng tulong nyo. Nagpapakumbaba ako sa inyo na kailangan namin ng tulong ninyo na mapalaganap itong Kuan on One Season 4. And it will all because of you kung maging success itong Kuan on One Season 4. And thank you din sa mga product na nag-trust sa akin dito at magbigay din sa inyo ng mga blessing na talagang pagod na pagod na kakabigay sa akin <laughs> kasi mga iniikot ko ang Maggie Family, Palawan Pay Family, at syempre, ayan, Unilab Family. Thank you so much. Ayan, Palawan Pay Family, Palawan Pawn Shop. Mag-Palawan Pay na kayo, mag-download kayo ng Palawan Pay. Kasi, bakit? One of these days, sa Milason YouTube, magkuan ako, mag-share ako doon ng blessing. Mamimigay ako ng worth 100,000 na kuan. Isa-send sa Palawan Pay. So, I want to kuan you. Ah, kuan din nyo naman alam, no, kung anong gusto kong sabihin. I want to kuan you na mag-download na kayo ng Palawan Pay, manood kayo ng live, at tapos pag mabasa ko ang inyong account doon, isasend ko agad ang inyong Palawan Pay para merry ang Christmas ninyo sa Palawan Pay. <laughs> And then, Maggi Magic Chicken Cubes. Thank you so much, Maggi Magic Chicken Cubes. Ayan na nga, oh. Magluto lang kayo, ha? Mas malaki pa yung lagayan kaysa loob, no? Okay? Direk Lauren, I love you, Direk Lauren. We will love you and we will hug you later. Punta kami sa iyo. Miss Jeannie M. Ocampo. Ma'am Jeannie, thank you so much, Ma'am Jeans.